So mga kadugyot, may nag-comment, ang sabi niya, "Kuya Dugs, nakakasawa ka na. Puro ka na lang isda. Iba naman alagaan mo, mag-alaga ka naman ng gagamba. Kuya Dugs, gagamba naman alagaan mo, nakakasawa na, puro na lang isda. Pag nag-alaga ka ng gagamba, papanoorin ulit kita." So kung gusto niyo ng gagamba, sige, yun naman ang alagaan natin ngayon. Kaya tara mga kadugyot, samahan niyo ako. Let's go!
Kaya naman isang umaga, bago ako maghanap ng gagamba, syempre gagawa muna tayo ng bahay ng gagamba. Buti na nga lang, meron pa kami ditong aquarium na butas. Hindi na ito magagamit, kaya ito lang gagamitin ko para maging bahay ng gagamba. Meron nga pala akong mga nakita, nag-aalaga sila ng tarantula. Meron din lupa, tapos sa aquarium din nakalagay. Kaya ganung bahay ang gagawin ko. Naglagay na ako ng malinis na lupa. Kasi yung mga gagamba lumulubog sila sa lupa. Hindi ko nga lang sure kung lahat ba ng gagamba o yung tarantula lang. Pagkatapos ko magbuhos ng lupa, pinatag at pinantay-pantay ko para maganda naman tignan. At syempre, for aesthetic purposes lang, naglagay nga din pala ako ng bato-bato para naman di boring tignan ang bahay ng gagamba. Naglagay na nga din pala ako ng halaman. Eh kasi 'di ba yung mga gagamba sa bukid, sa halaman sila nakatira. Kaya ito, naglagay na rin ako ng halaman para dito sila sa halaman magtatago at matutulog. Pero bukod sa halaman, pakiramdam ko mayroon pa rin kulang. Naghanap pa ako ng mga tangkay-tangkay. Kaya naman nagpunta ako dito sa likod ng bahay ko. Marami kasi mga ugat-ugat dito eh. Buti na nga lang at meron akong nakita. May mga tumutubo kasi dito mga ugat-ugat na sa bato nakatanim. Nakita ko na maganda tong bahay ng gagamba. Pwede siya ditong gumawa ng web niya. Buhay na buhay na tangkay pa nga tong nakuha ko. Kasi bukod sa mahaba, meron pa siya mga dahon-dahon. At meron pa siyang ugat kaya mas mapapalaki natin siya na maayos. Kasi kung dito sa bato siya nakatanim, dito sa aquarium natin, sa lupa. Lupa talaga yan na para sa halaman. At ayan na nga ang bahay ng ating gagamba. Pwede siyang gumawa ng web niya para makahuli siya ng ibang insekto para makain. Ngayon, tapos na ang bahay ng gagamba natin, maghahanap naman tayo ng gagamba. Pero huwag kayong mag-alala, hindi tayo mahirapan maghanap ng gagamba. Matagal-tagal din kasi ako hindi naglinis ng banyo. Kaya naman dito na sa loob ng banyo ko ay napakadaming gagamba. Pagkasilip ko nga sa likod ng pintuan ko, grabe, gulat na gulat ako. Kasi naman not once, not twice, but thrice na gagamba o tatlong gagamba. Pero syempre, isa lang muna kinuha ko. Eto nga, at ilalagay ko na siya sa bago niyang tahanan. Sa kinikilos niya, mukhang excited na excited nga siya eh. Naglalakad na nga siya at nililibot na niya tong bahay niya. Hina-house tour na nga niya agad tayo eh. Maya-maya lang ay umaakyat na siya dito sa halaman. Mukhang nagpapahinga na nga agad siya. Mga ilang minuto lang, lumipat naman siya dito sa tangkay. Akala ko gagawa na siya ng sapat, matutulog lang pala. Naglagay na nga din pala ako dito ng pulburon imbis na magutom siya. At saka if ever maamoy ito ng mga langgam o kaya ng langaw, pwede rin yung maging pagkain ng ating gagamba, di ba? Naglagay na nga din pala ako ng tubig sa tabi. Baka kasi masamid siya, syempre pulburon niya. Tao nga nasasamid, gagamba pa kaya? Maya-maya lang gumising na yung gagamba. Gambi nga pala pinangalan ko sa kanya. Pero nagtataka ako, akala ko gumising siya kasi naamoy niya yung pulburon. Pero bakit parang ibang direksyon yata pinupuntahan niya? Harap-harapan, balak niya yata akong iwan. Binigyan ko siya ng sariling bahay at tahanan.
Pagkatapos lalayasan lang niya pala ako.
Nakakalungkot lang dahil napamahal agad ako sa kanya.
Tapos eto ako, wala akong magawa. Tinitingnan ko lang kung paano niya ako iwan. Grabe, ang sakit.
Pero naiintindihan ko naman kung ayaw niya sa bahay niya. Hindi ko naman siya pinipilit kung saan siya masaya, hahayaan ko siya maging malaya. Nasayang lang ang pagod natin at effort ko ngayon, wala nang nakatira dito sa aquarium. Nagpunta nga pala ulit ako sa likod ng bahay ko para maghanap ng gagamba. Kaso bigla na lang ako nagulat kasi meron akong nakita. Hindi siya gagamba kundi kakaibang animal. Ano kaya to? Sino nakakaalam sa inyo? Anong klaseng animals to? Nakadikit siya sa halaman ko at parang meron siyang shells na kulay brown. Dahil hindi ko alam kung ano siya, kaya bago ko siya hawakan, magsusuot muna ako ng gloves. Medyo slimy kasi yung itsura niya. Pagkasuot ko nga ng gloves, pagbalik ko, andun pa rin siya. Halaman siguro pagkain niya at saka hindi siya umaalis kasi mabagal siyang kumilos. Ano kaya klaseng animals to? Sino nakakaalam? Dahil iniwan na tayo ng gagamba natin, siya na lang bago nating aalagaan. At napag-alamanan ko na isa pala siyang snail. Grabe, nung tinitigan ko ang itsura niya, sobrang cute niya pala. Kaya naman napag-decide ako na siya lang Alagaan ko at pinangalan ko nga pala siyang Snelly. Kaya nang welcome kay Snelly sa iyong bagong family. Sa ngayon, yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!